Yo! <laughs> Ayan, no, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Ayan, dito po tayo ngayon sa labas, oh. Yay, yay, yay. <laughs> Ayan. So, bumili po ako ng pusit. Ah, pangpaksiw sana pero pusit yung nakita kong malalaki, masarap i-adubuhin. Matagal-tagal na din naman si mama hindi nakakain ng mga ang anak at kapatid, ang pamangkin, no? Na hindi nakakain yan. <clears throat> So, ayan po mga busing, no? Shout out, shout out po, no? Ah, sandali. Shout out sa mga solid, no? Sa mga solid. Sa mga solid at saka organic talaga, no, na mga viewers natin at subscriber, okay? Yung subscriber na nag-subscribe talaga, no? Yung iba kasi diyan, no, ah, uh, ba, pupunta lang sa iyo, no? Pupunta lang sa iyo kung maka-comment ka sa upload niya, no? Pero pag hindi ka naka-comment, hindi yan pupunta sa iyo, no? May rason po diyan, no? May mga dahilan, no? May mga dahilan po yan. Uh, unang dahilan diyan, hindi naka-notification sa iyo, no? Hindi naka-notification sa iyo, naka-full notif yung kuha niya, yung pag-subscribe niya sa iyo, di ba? Yan yung isang dahilan, no? At saka yung malalang dahilan, no? Kaya hindi siya makakapunta sa mga upload mo kasi hindi siya subscribe sa iyo, no? Ah, pupunta lang yan kapag naka-comment ka sa video niya, no? Yan, makikita niya yung channel mo, ba, babalikan ka niyan kasi hindi nakasubscribe sa iyo. Maraming ganyan, no? Kaya hindi sila nakakapunta sa mga upload nyo. Alam niyo yan, nakuha nyo rin yan na, ano ba yan, na kita nyo na din yan naman siguro sa mga upload nyo, no? Na ganyan, no? Na pupunta lang siya sa'yo kapag napuntahan mo yung video niya, no? Ah, ang dahilan yon, yung hindi nakasubscribe sa'yo. Pero kung mag-comment siya sa'yo, dahil nakapunta ka na, pag-comment yan sa'yo, akala mo talagang totoong subscriber mo, no? Yon pala, ikaw lang yung nag-subscribe sa kanya, di ba? <clears throat> Kaya ingat-ingat kayo sa mga taong ganyan, no? Yung iba nga, eh, kuhan ka pa eh, sisiraan ka pa sa mga tunay mong kaibigan, di ba? <clears throat> Sasabihin na hindi ka nag-susupport sa mga kanila, video nila, hayop. <laughs> <laughs> Galing no na. <clears throat> Ang ganda ng mga taong ganyan, no? Sarap eh, kan. Sarap kaibiganin, no? Yung ikaw lang yung kanila, yung gagatasan, di ba? So ayan po, no, shout out, shout out muna tayo, no. <laughs> Ayan. Shout out sa mga tunay, no, sa mga ano ba yan, sa mga organic, no, mga organic at tunay na subscriber, tunay na viewers, no. Sa mga kung hindi man nagtatapos, at least nakapanood sila kahit na konti. Pero sana dahil sinusuportahan kayo, sumuporta din kayo. <laughs> No? Yan, so shout out, shout out po. Ah, uh, Darling O F W Vlog, shout out. Buhay Barrio Vlog, shout out. Idol Sweet Dungka, ayan, shout out. Marami-rami to. Na siya na screenshot ko to eh. Ayan. Ah, uh, Gil Pines, ayan, Hell Pines or Gil Pines, shout out. No, ma'am, good morning. Ah, uh, uh, Classmate Ads Diary, shout out. Ayan, Laxmi Vlog, shout out, sister. Emer O F W, shout out, no? Lumaga Vlog, shout out. Ah, sandali ah. Lumaga Vlog, tapos Ems Ampol. Ayan, Ems Ampol, no? Ito pong channel na pinangako ko sa kanya na eh, ako personal mag-shout out, no? Tapos i-flex yung channel niya. Ayan, M. Ah, Ampol ng Ampol. Apple Vlog po yan. Pasensya po, Ma'am Ems Apple Vlog, no? <laughs> Ampol ng Ampol yung tao na yan, no? Pasensya po, Ma'am Apple, no? Apple's Apple Vlog. Ayan, Ma'am Apple Vlog, shout out. Ems Apple Vlog. Ayan, shout out, ma'am. Uh, wala na. Oh, dyan na po, ma'am, no? Naka, ko na yung pangako ko sa iyo. Ayan. Stress free life. Uh, ma'am, idol, shout out, shout out po, no? Shout out, shout out talaga. Kamigs Inday, shout out, no? Art Paben, shout out. Mariel Mar. Ayan, ma'am, shout out po, no? Enjoy sa Jollibee mo dyan. <laughs> Enjoy sa Jollibee. Ayan. Sandali, may isa pa. At saka si Duna Amante. Ma'am Duna, shout out, shout out po. Ito pa, sandali lang ha. My Precious Heart. Ayan, ma'am, shout out. Uh, E Q C T V, shout out, ma'am. Apa and Papa Vlog, shout out. No, Ma'am Vivian, uh, Bibs P H, shout out. Uh, I B Pelcor, uh, kapatid, no, mayong aga, mayong aga. Salamat, salamat kit permi sa suporta mo, kapatid. Ayan. At saka si May Kraos Vlog. Ayan. May Kraos Vlog, shout out, shout out. Ayan. Don Outdoor, shout out pa rin, no. Ah, pag, uh, ay, pag, payado dyan. Pag okay, okay doon. <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang po mga busing, short video lang po ito, no, para ma-upload ko itong ngayong Sabado baka, bukas, no.
Ang short video na ito para sa Lunes magsisimula ako ng pag-upload na naman ng mga late video ko ulit, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing at maraming maraming salamat. Good morning, love you all. Ingat-ingat sa mga taong mapanamantala, no? Mapanamantala yung sila lang yung gustong suportahan. Pagdating sa kanila, hindi ka pala nakasubscribe, hindi ka pala naka-full bell. <laughs> Katuwa ah. Hanggang sa YouTube, no, dala pa rin ng mga Pilipino yung ugaling ganyan, no? Yung mapamanama, ano, mapanamantala, no? So, oo nga, no? Kahit sa Facebook, ano, maraming mga taong ganyan, no? Mga manluloko, scammer, mga gano'n, no? Hanggang sa YouTube ba naman? <laughs> Ayan, so hanggang dito na lang po mga busing at maraming maraming salamat sa inyong lahat, ha. Medyo magala. At pagpasensyaan nyo na po yung video ko ng pagluto sa ano, sa kapistahan. Medyo magalaw po yung kan ko ng cellphone ko, no? Naka front camera kasi yon, kaya te, bawat galaw mo sa, no, bawat te, ganito mo, napakalikot ng kamera, no? Masakit sa mata. Pagpasensyaan nyo na po. Ayan, Ma'am Sheena, ayan, Sis Lai, shout out, shout out, no, classmate Katya, shout out. Ayan, ah, Sis Lai, salamat, salamat sa suporta kay Ma'am Sheena, ha. Ah, alam mo na yon. Ah, kung eh, sige lang, eh, kuha na lang natin yan, eh, kwento ko na lang sa yan pag makakuha tayo, makapag-chat. Ano ba yan? Makapag-kuhan tayo, no? Basta, eh, kung ano, eh, si Ma'am Sheena na lang din magsabi sa iyo niyan ng kan. Pero panoorin nyo sa mga video ni Ma'am Sheena sa ilalim si Sly, makikita mo dyan. Kaya yung channel title na ay Survivor Sheena. Ayan. Thank you, thank you po, no, sa inyong lahat. Na uh, Ma'am Pili, Nanay Paz, ayan, shout out. Ma'am Hanipay, ayan, shout out, shout out po, no. Ayan, Ma'am Bernice Moment, shout out. Good morning, good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye-bye.